Tingin ko, Michael, Ina, mahalaga itong midterms.
Mm.
Mm.
Kahit balak kasi nila magkaroon ng plebiscite para sa Chacha.
Mm.
Pero higit pa ron, higit pa ron, ito ay plebisito on the president himself.
Yun, isa yun. Yes, oo.
Mhm.
Plebisito ito kung siya ay ginagawa niya yung kanyang trabaho, di ba?
Mm.
Plebisito ito dun sa bagong oposisyon na binubuo ng mga dit-, ng mga Duterte, no?
Mm. Yes, oh.
Mhm.
Sila ba ay makukuha ng suporta o hindi? Kaya yung significance nito ay hindi lamang yung planong plebiscite sa Chacha.
Mm.
This is a plebiscite on who really, uh, leads the country.
Oo.
At yung leadership ba niya ay tama, no?
Oo.
Mhm.
Or else, lalakas yung sinatawag nilang bagong oposisyon. Maganda rin itong pagkakataon para doon sa dating oposisyon na magkaroon ng marka.
'Yan. Ganda rin.
Dahil yung iba sa kanila kasi natahimik eh, nitong nakaraang dalawang taon, di ba?
Mm. Oo.
Eh dapat naman
Mhm.
Natameme.
magbigay sila. Ano ba ang kanilang pinapangatawanan? Ano yung kanilang vision? Ano yung kanilang plataforma? Maganda itong oportuni-, oportunidad para gawin nila yon, di ba?
Hmm. Oo.
Ah, dito sa nagbabanggaang dalawang pamilya, dito sa nagbabanggaang dalawang pwersa, meron bang third pole? Meron bang alternatibo?
Mm.
Eh, diyan natin makikita dito sa,
Mhm.
Third pole po 'no, hindi third wheel, ah, oo.
ah, oh, dito sa midterm, no?
Mm.
Na, na parating, no? Kaya maganda itong oportun-, oportunidad sa lahat eh. Sa presidente para ipakita na meron siyang ginagawa, na yung kanyang pamumuno ay very stable at strong, or else sa bagong oposisyon para ipakita
Mm.
Mhm.
na meron ba ba silang suporta o nauubos na, no?
Yeah.
Oo.
At doon sa, doon sa lumang oposisyon para i-reinvigorate nila yung kanilang ranks.
Mm.
Lalo na hindi naman maliit yung kanilang pagka, pagkatalo last election.
Hmm.
Nakakuha sila ng fifteen, sixteen million votes
Oo, ganun pa
Mhm.
sa maliliit rally.
rin, malaki.
Dapat sana ma-consolidate nila yan papuntang midterm.
Mhm.
So ito ay oportunidad sa lahat. Titignan natin kung sino ang, uh, ang mag-i-scale up.
Hmm.